Sa biglaang pag-init ng sitwasyon sa Indo-Pacific, mas lalong naging mahalaga para sa Pilipinas ang paghahanap ng mga modernong barko na makakatulong sa mas malakas na depensa sa karagatan. Kaya naman ang pagbisita ng Philippine Navy sa Japan upang personal na tingnan ang Mogami class frigate ay nagdulot ng matinding interes hindi lamang sa mga eksperto sa depensa kundi pati na rin sa mga mamamayang sumusubaybay sa modernisasyon ng hukbong dagat. Ang Mogami class ay isa sa pinaka-advanced na frigate sa Asia, magaan, mabilis, stealthy, at may teknolohiyang halos kasing antas ng mga barkong ginagamit ng malalaking hukbong dagat sa mundo. Kaya ang tanong ng marami, ito na kaya ang susunod na warship ng Pilipinas? Sa pagdating ng delegasyon ng Philippine Navy sa shipyard ng Mitsubishi Heavy Industries sa Nagasaki, agad nilang nasilayan ang kabuoang disenyo ng Mogami. Halos hindi kapanipaniwala ang tikas ng barko. Sa unang tingin pa lang ay ramdam na ang pagiging stealth vessel nito, ang linis ng mga linya, minimal ang mga nakausling bahagi, at ang buong katawan ay nakadisenyo upang iwas radar. Ayon sa mga Japanese engineer na sumalubong sa delegasyon, ang ganitong klaseng disenyo ay nagbibigay ng napakalaking taktikal na kalamangan sa modernong labanan dahil mas mahirap itong matukoy ng mga kaaway, lalo na sa masikip at sensitibong mga zone tulad ng West Philippine Sea. Habang ginagalugad ng Philippine Navy ang loob ng barko, mas lalong tumambad sa kanila ang lawak ng posibilidad na dala ng Mogami. Sa main deck pa lang, makikita ang advanced sensors at integrated mast na may kakayahang magsagawa ng malayuang surveillance. Ang barkong ito ay may kombinasyon ng AESA radar, towed array sonar para sa submarine detection, at combat management system na kayang makipaglink sa iba pang allied ships at aircraft. Para sa isang bansang patuloy na hinahamon ng mga agresibong hakbang ng ibang bansa sa karagatan, napakahalagang makakuha ng ganitong klaseng teknolohiya. Pinakahinahangaan ng mga opisyal ng Philippine Navy ang Modular Mission Bay ng Mogami, isang tampok na nagbibigay daan upang mabilis na baguhin ang tungkulin ng barko depende sa pangangailangan. Maaari itong ilagay para sa anti-submarine warfare, mine countermeasures, special operations, o disaster response. Ibig sabihin, isang barko ngunit maraming kakayahan, perpektong solusyon para sa Pilipinas na may malawak na teritoryo ngunit limitadong bilang ng malalaking barko. Ang pagkakaroon ng multi-role frigate ay nagpapahintulot na mabilis na makapagtugon ang bansa sa iba't ibang sitwasyon, mapamilitar man o humanitarian.
Sa weapons capability naman, hindi rin nagpahuli ang Mogami. Nasilayan ng Philippine Navy ang Vertical Launch System, VLS, na maaaring lagyan ng surface-to-air missiles para sa regional air defense. Mayroon ding anti-ship missiles na maaaring tumama ng target sa mahabang distansya, torpedo tubes para sa submarine hunting, at main gun na kayang magsagawa ng high-precision firing. Sa panahon ngayon kung saan mabilis nagbabago ang teknolohiya ng labanan, napakahalaga na ang susunod na barko ng Pilipinas ay may kakayahang makipagsabayan sa mga pinakamodernong barko ng karatig bansa gaya ng Japan, Korea, China, at Australia. Isang malaking punto ng diskusyon sa malalim na pagpupulong sa pagitan ng dalawang bansa ay ang posibilidad ng partnership para sa production at logistics support. Ayon sa ilang ulat na napag-usapan sa pagpupulong, handang tumulong ang Japan sa training, maintenance at maging sa long-term part support kung sakaling piliin ng Pilipinas ang Mogami. Para sa Philippine Navy, ito ay mahalagang konsiderasyon. Hindi sapat ang pagbili ng modernong barko, kailangan ito ng patuloy na maintenance, supply chain, at training para manatiling epektibo. Nakitaan ng delegasyon ng malaking benepisyo ang posibilidad na magkaroon ng Japanese-level support system. Sa paglabas nila ng barko, ramdam sa mga miyembro ng delegasyon ang excitement at pangarap na magkaroon ng ganitong antas ng modernong frigate. Ngunit alam nilang hindi madaling desisyon ang kailangang gawin. May mga umiiral na kontrata ang bansa tulad ng sa Hyundai Heavy Industries ng South Korea na kasalukuyang gumagawa ng karagdagang frigates para sa Pilipinas. Ang tanong ngayon, handa bang pumasok ang Pilipinas sa panibagong linya ng frigates mula sa Japan? At kung papasok, anong budget ang kailangan at ano ang magiging timeline? Maraming analysts ang nagsasabing posible itong maging bahagi ng Horizon 3 Modernization Program. Sa ilalim nito, nakatuon ang bansa sa pagkuha ng mas malalaki, mas modernong barko at advanced weapon systems. Ayon sa ilang obserbasyon, kung nais ng Pilipinas na tunay na maging credible naval power sa Southeast Asia, ang Mogami ay isang malaking hakbang patungo roon. Hindi lamang ito modernong frigate, isa itong simbolo ng malalim na strategic partnership sa Japan, isang bansang matagal ng kaalyado at patuloy na nagpapakita ng suporta sa seguridad ng Pilipinas. Isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng pagbisita ay ang pagpapalinaw ng Japan na bukas sila sa pag-export ng defense equipment ngayon kumpara noong mga nakaraang taon. Ang dating mahigpit na patakaran ng Japan ukol sa arms export ay unti-unting lumuluwag dahil sa pagbabago ng kanilang national security strategy. Ito ang dahilan kung bakit naging posible ang pagbisita ng Philippine Navy sa Mogami class at ang potensyal na pagkuha ng Pilipinas sa ganitong warship. Ang pagbabago sa pulisya ng Japan ay nagbukas ng pinto para sa mas malalim na defense cooperation sa region.
Kung tatanungin ang mga naval enthusiasts, karamihan ay halos siguradong ang Mogami ang pinakamalapit sa hinahanap ng Pilipinas: mabilis, stealthy, multi-mission, at may advanced electronic warfare systems. Marami ring nagsasabing ang overview ng barko ay sakto para sa mga operasyong kailangan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, surveillance, maritime patrol, at joint operations kasama ang allies tulad ng Japan at Estados Unidos. Sa laki nitong 133 meters at bilis na higit 30 knots, kayang-kaya nitong tumugon sa kahit anong insidente, mula sa harassment sa karagatan hanggang sa humanitarian rescue sa panahon ng sakuna. Sa dulo ng pagbisita, hindi naglabas ng opisyal na pahayag ang Philippine Navy kung sila ba ay bibili o hindi. Ngunit malinaw sa kanilang tono na ang Mogami class ay kabilang na sa shortlist. Naging positibo ang kanilang feedback sa capability, efficiency, at support system ng barko. Sa ngayon, naghihintay na lang ang publiko kung ano ang magiging desisyon ng National Defense Planner sa darating na mga buwan. Ngunit isang bagay ang sigurado, kung dumating man ang araw na pumalaot sa karagatan ng Pilipinas ang isang Mogami class frigate na may bandila ng bansa, magbabago ang lakas ng Philippine Navy at mas magiging handa itong ipagtanggol ang karapatan at soberanya sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyang landscape ng Indo-Pacific kung saan napakabilis ng pagbabago at tumataas ang tensyon, ang ganitong klase ng modernisasyon ay hindi lamang simpleng pagdagdag ng barko. Isa itong pahayag sa mundo na handa ang Pilipinas na tumayo, lumaban, at panindigan ang karapatan nito sa pamamagitan ng modernong hukbong dagat. Kaya't habang hindi pa opisyal ang desisyon, patuloy na tumataas ang pag-asa at excitement ng marami. Baka nga, sa hindi kalayuan, ang Mogami class na ang maging susunod na warship ng bansa, at malaking pagbabago ang maidudulot nito para sa seguridad at kapayapaan ng Pilipinas.